Ang luwag ng parking dito, guys. Dito kami sa basement dumaan. Guys, ang laki ng swing, oh. Ang lawak pala dito, guys. Sa loob ng ano, depot. Depot nga ba? Grabe, oh. Ang ganda nun, ano? Ang ganda niya, oh. Tapos yung titingnan ko, Peng, dito tayo, dito. Ayun, Peng, oh, naka-sale. Ayun, oh. Maganda yan. Ay, mataas pala. Yung mababa lang. Oh, thank you, Lord. Tingnan natin muna yung, ayun, Peng, ito, ito. Andito yung built-in na ano, La Germania. Ayan. Dito muna tayo. Ay, yung may butas to. Yung kahit yung walang ano lang. Ito. Ito. Hindi, yung anuhan lang, tatluhan. Tapos wala ng kuryente. Ito, ano pa pala ito? Ito kasi may kuryente. Ha, alin? Ang laki niyan. Maliit lang. Ito, La Germania tong maliit. Kaya lang, ano naman to? Ayan lang, oh. Isang ano lang siya, isang haba lang siya, oh. Ito, ito, ito. Ano to? La Germania lang din, oh. Kaya lang, malapad naman ito, oh. Tapos ito, ito, tatluhan. Kaya lang, ang lapad niya, oh. La Germania din.
Oh, ganun din. Di yan, ganyan.
Hindi, mas malapad pa rin. Tingnan mo, ayan yan, oh. Tingnan mo to, at saka ito, oh. Di ba?
Ito yun, oh.
SM naman kami kasi medyo mataas yung ano dito, guys, yung built-in na kalan. Kaya ito, SM naman kami. So guys, dito na kami sa SM Taytay. Ay, ang ganda. Pasko na talaga, mga guys. Ayan. Pasko na talaga. Ang ganda.
May kulay dilaw at blue Christmas tree, guys, oh. Dilaw, oh. Ang ganda. Kulay blue. Ganda, oh. Christmas tree ng SM Taytay. Kulay dilaw, blue at green, white. Parang snow Christmas tree. Guys, pauwi na kami. Anong oras na ba? Mga alas 4 na, alas 3. Puno din yung parking dito, mga guys, sa ano, SM Taytay. Pero pag mas napaaga daw, pwede na natin maano. Ano tayo, chat, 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 chat lang siguro yan. Daming motor dun, oh. Malapit lang dito ang ano, Home Depot nga, Mighty. Ayan, oh.
Silent yun.
Ah, <laughs> Home Depot. Depot, parang ganon. <laughs> Yung pag-pronounce mo, ganon. Ah. Nanggaling kami Taytay, nag-tricycle kami ni Jilik. Nag-isang biyahe kami. Diyan ang sakayan, oh. Hindi na doon sa kanto ng ano, ng Tikling. Ayan, oh. Diyan ang sakayan, oh. Ayan, oh. Ayan, diyan. Walang jeep ngayon, eh. Oh, sabi na, oh, may terminal na siya, eh.
Wala.
May nakalagay. Kaya, ang mangyayari dyan, magaling kang Taytay palengke, mag-iisang biyahe ka ng tricycle. Guys, so kararating lang namin, magkakape na kami. Mag-alas 4 na pala, guys. Nag-ikot-ikot kasi muna kami sa SM. Ayan, kape tayo. Sarap, Lai. Bilubog, Mama. Bye, guys. Thank you. God bless po.